Guys, uh, magandang umaga sa inyo. Ito, papasok na ako sa trabaho. Papasok na ako sa trabaho, guys. Uh, <clears throat> pumapasok ako araw-araw, gamit ko ang sasakyan ko. Uh, papunta doon sa site namin. Kasi isa akong ano pala, uh, dump truck driver ngayon sa sa bago kong trabaho, guys. At bago ang lahat, taos puso ako nagpapasalamat sa inyo sa mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. <clears throat> At itong video na ito, sana uh, mapanood nyo at uh, please subscribe my YouTube channel. And sana paki like and share na lang at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Guys, ito ang dinadaanan ko, guys, papasok ko ng trabaho. <clears throat> Yan guys, ang daanan ko. Pupunta daw sa trabaho ko. <clears throat> Uh, sa nga pala guys, kumusta kayo lahat sa mga viewers ko? Sana tangkilikin nyo ang aking video mga guys. At huwag kayong magsawa na manood sa aking mga video. <clears throat> At taos puso ako nagpapasalamat sa inyo. <clears throat> Kaya nga pala guys, ano ngayon? labing-siyete, seventeen, June seventeen na ngayon. Araw ng Martes. <clears throat> Kaya lang mamaya ko pang hapon tong i-upload guys, kasi walang signal doon sa pupuntahan kong trabaho. Kaya mamayang hapon ko pa i-upload to pag, uh, pagka-uwi ko. <clears throat> At inuulit ko, maraming maraming salamat sa mga taong, sa mga kaibigan ko na walang sawang sumusubaybay sa aking mga video guys. Uh, <clears throat> At uh, hanggang dito na lang ang video guys. At para mapanood yung buo, kaya pa, maiksi lang para hindi kayo magsawa manood. Guys, thank you guys. See you next video. Bye bye. I love you all. At thank you very much sa inyo lahat. Bye bye. See you next video. I love you all.